Boss, yung Pinoy Pawnstar nasa P T V na?
Yes, nasa P T V four na, starting May seventeen.
Hmm.
Ayan.
Hmm.
Hindi lang yan, marami akong show gagawin sa P T V four.
Hmm.
Actually, uh, ang saya ko dahil naging officially part na ako ng P T V. Kaya sa, sa government channel.
Hmm.
Ano yung block timer or binili nila yung
Uh, may block timer kasi madami, marami silang ilalabas na Boss Toyo sa P T V. So, kanya.
Close na ka ng ng P T V four.
Yes, yan kay Ma'am, kay Ma'am Ana Pido.
Anang Antido. So ano magiging content mo? Same
Ah, una may Pinoy Pawnstar ako, then uh, eventually magkakaroon ng uh, madami projects, ayoko muna sabihin, pero there's so much uh, project uh, na
Surprise
Sige, Christian.
nakatabi sa P T V four with me and my fellow uh, influencers and vloggers na ipapasok ko din sa P T V.
Anong feeling na lumalaki na yung family? At nakapangat na rin yung
Actually, uh, ano naman eh, ganun pa rin. Masaya, syempre. Talagang masaya, syempre. Nakakatulong sa akin yun sa lahat ng aspeto ng buhay. Pero syempre, minsan nawawala na rin yung privacy. Pero ginusto ko to and uh, ito naman talaga yung gusto ko before pa. And talagang tinatanggap ko lang yung every opportunity na dumarating sa akin.
Hiningan mo ba si Maui ng advice tungkol sa pagsikat?
Saan?
Kasi she's been there, done that eh. She's still there.
Di ba kasi nagkakwentuhan kasi kami, puro kalokohan lang eh. Actually, napaka down to earth ni Miss Maui sa lahat.
Oo, naughty, super naughty lang.
Isa si Miss Maui sa nakilala ko na artista talaga na napaka down.
O pero kung ma-advisean mo siya about, ayun, pataas na din siya.
Ano mga advice mo sa akin?
Well, sa akin, tama yung ginagawa niya. Strike while the iron is hot. Pero as usual, yung mga advice ko talaga sa mga start, starting, you know, artist.
Ay, hindi, pinayuhan mo ako dati.
Sabi ko, huwag ka masyadong ano, oo, huwag ka masyadong matigas.
Ay, wala.
Ay!
Ah, matigas ang ulo.
Siya. Ah, matigas ang ulo.
Oo. Hindi, joke lang. Hindi. Kumbaga, ang payo ko palagi is, always, you know, always look back kung saan ka nanggaling. Always be humble. Kasi
Hindi naman tayo, malabo naman nangyari sa atin. Wala naman tayo tayo.
Boss Toyo.
Ha? Tingnan mo yung mga picture ko. <laughs> Kaya makikita mo.